Ipinag-utos ng Malacañang ang masusing imbestigasyon sa mahigit 26 billion pesos na flood control project sa Cebu matapos malubog sa baha ang probinsya sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, mula 2023 hanggang 2025 ay 168 na flood control projects na ang natapos at 65 pa ang kasalukuyang ginagawa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Pero dapat din anyang silipin ang 343 na flood control projects na ipinatupad mula 2016 hanggang 2022 sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte upang malaman kung epektibo ang mga ito at kung maayos na nagamit ang pondo ng bayan.
Hindi lamang po sa panahon ni Pangulong Marcos Jr. ng mga flood control projects ang dapat malaman. Dahil lumalabas po kanina yung initial data natin ay 343 flood control projects ang nagawa since 2016 to 2022 sa Cebu. Mula sa 1st District, 2nd District, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th hanggang sa city. So dapat din po itong makita dahil kung meron pong 343 flood control projects noon pa man, dapat po sana ay gumagana ito. So pagtulong-tulungan po natin mahanap ang dapat na mapanagot sa mga maanumalyang flood control projects.
Kasabay nito, welcome naman sa palasyo ang anumang ebidensya o impormasyon mula kay Cebu Governor Pamela Baricuatro na una nang nagpahayag ng pagkadismaya na sa matinding pagbaha sa kabila ng bilyon-bilyong ginastos sa flood control. Giit ng palasyo, dapat tukuyin kung saan napunta ang bilyon-bilyong pondo at bakit nananatiling lubog sa baha ang Cebu sa kabila ng mga proyektong pinagmamalaki ng nakalipas na administrasyon.
Yan po ang dahilan kung bakit po nagpapaimbestiga ang Pangulong Marcos Jr. Dahil nakita niya po yung epekto, may mga budget na inilaan para dito pero parang hindi gumagana. Kaya mas maganda po na kung siya man po ay nagagalit, yan din po ang nararamdaman ng Pangulong Marcos Jr. At kung meron po siya pang mga alam, may mga facts, may mga data rin po, si Governor para dito, mas na makakatulong sa ating gobyerno para mapanagot ang dapat mapanagot. Yan po ay welcome.
Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manzano Salazar, TatakRMN.